Hello, magandang buhay mga ka-Benjos. Nandito po kami sa Omishima. Going to Omishima Fishing Festival. Yan. Apat po kami. Yan po. Samahan niyo ko mag ano tayo ng manood tayo ng isda. Pinapakawalan nila ngayon. So,
At ayan na po, pinapakawalan na po nila ang mga isda. Yan o, marami po ang lalaki ng mga isda na pinapakawalan nila. At yan po, ang ganda ng view po dito. Tingnan nyo ang lawak po ng venue dito sa hulihan ng isda mamaya. Yan po, oh. Lahat yan ang naka, nakatayong kawayan na may merong screen. Yan, napakalawak po. Yan, pinapakawalan pa nilang mga isda dahil ang aga po po namin dito pumunta. <laughs> Hindi namin alam kung anong oras. So, nag-early na lang kami. Yan o. Nood-nood na lang muna kami ng mga isda na pinapakawalan. Yan, tingnan nyo. Yan.
punta po kami sa staff nila para magawad ng ticket. Kuha po kami ng ticket if meron na ngayon. Early pa po kami <laughs> na nakadating. Yan. Hello, hello. Welcome po, Omishima. Omishima Fishing Festival. Yan. Dalawang truck ang pinakawalan nila ng isda. Ano yan? Kasi ano. Yan, nagawad kami ng ticket. Yan o, dami. Hanap pa kami ng ticket. Yan, isang lapad po ang aming pera. Yun yun. Mm. Hi. Ichimang desu. Ito na po ang ticket namin. Yan. eleven thirty at ten.
Ulo, eleven, eleven thirty.
Two thousand years later.
Pila na po kami dito. Pila na po kami. Walang itong tao. Sila na. Una dyan.
Dito layo na tayo.
Yan. Pila na po kami.
A few moments later.
Kaya namin ang ticket. Bibigay ang gloves. Yan na po. Ah, ayan na po. Ay.
Yan. Alis mashita. Yan po. Yan, nandito na tayo sa loob. Maraming tao. Oh. Maraming tao. Ito po, ang lawak pa. Lawak. Dito nami. Yan.
Lakad-lakad muna kami. Hinahanap namin po ang kasamahan namin na, na, na meron tent. Sina ma'am yan.
Yan, dito po ang aming tent. Yeah. <laughs>
Yan, shout out po pala sa Urbina and Tibubos family yan sila. Community ng Pilipino dito sa Imabari. Yan, habang naghihintay kami, may mga jet ski na dumating. Yan, nag-exhibition pa sila. Yan. Mga panauhin nila din siguro yan. Yan. Ang ganda po ng view, di ba? Yan, ang ganda po. Yan, nagtitipon-tipon na po ang mga jet ski.
A few moments later.
Ayan na po, nandito na po kami sa harap. Yan, so tingnan nyo, may mga isda na ano.
Ano?
Yan, may mga isda na po.
Aji ini matakas, no?
Marami sigurong isda dyan, yan.
Tay. Tay.
Mga aji na isda, yan, malaki, medyo malaki, ano.
Ano? Apa bandar itu?
Ayan na, malapit na mag-start. Let's go!
Dami, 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 dami. Gabunggo.
Oh, oh sugoi ne. Yan huli. Kape lang. Sa kilid lang, soy. Eh, sige, iate lang. Pang iate lang. Dara to sa binit. Dito kanday, ma'am. Balik lang tayo. Dami po ang huli, oh. Oh, huli po. Ha?
Ano niya, Suzuki? Captain, Captain. Yan, dali lang. Dali lang, dali lang, dali lang.
Patay na. Patay na.
Suzuki man eh.
Yan, may huli po tayo. Ha? It mo kabuhi pa mga ko bla. Buta, lain ko na salom na. Lubunggo. Hmm. Para po dako ro.
Mara ko babae. So.
So ito na po ang aming mga huli mga kabenjos. Alright, ang swerte po natin ngayon dahil marami po tayong huli. Yan po. Apat po kami nitong nakahuli. Yan, oh. Dami oh. So ayan, pauwi na po kami mga kabenjos. Yan, so tingnan niyo po. Mm, kasama ko nagbubuhat oh, ang bigat yan. Mga nasa twenty kilos yan siguro lahat. Yan, napakaswerte po namin. So hanggang dito na lang po. Salamat salamat sa inyong panonood. Bye bye po. See you naman sa next nating video.